Ang isang bagay, guys, tatandaan natin palagi, ang mga followers, no? Hindi natin sila maloloko ng tuloy-tuloy. Hello guys, a good day everyone. Kamusta po kayo? Alam nyo, meron lang ako napansin sa mga tumutulong kunwari, no? Nakakalungkot isipin kasi noong time na ang liit pa o kakaunti pa lang yung kanilang mga supporters, no? Yung kanilang mga followers, eh, madalas nilang sinasabi na tutulong sila sa ating mga kababayan. Sinasabi nila na ang sarap-sarap tumulong. Pero nung lumaki na yung kanilang, yung kanilang followers, no? Yung kanilang subscribers, nasaan na sila? Di ba? Alam nyo, hinahanap ko yung mga dating mga vloggers na tumutulong kuno. Hindi ko alam kung uh, totoo yung sa kanilang puso yung uh, pagtulong sa ating mga kababayan, no? Hinahanap ko sila sapagkat noong time na kaunti pa lang o hindi pa ganun kalaki yung kanilang mga followers ay uh, madalas, no, na gumagawa sila ng mga videos na tumutulong sila sa ating mga kababayan. Pero nung time na lumaki na yung kanilang mga followers, katulad nga ng sinabi ko kanina paulit-ulit, asa na sila? Asa na sila? Di ba? Alam niyo, nakakasama ng loob, no? In fact, meron kasing mga ano eh, merong mga ilan, no, mga vloggers din. O um, sabihin natin na talagang ayaw nila doon sa mga uh, vloggers na nagvi-video na tumutulong sila, ano? At uh, meron isang sikat na ano, well, sikat na siya kasi lumaki na yung kanyang followers eh, no? Kung natatandaan po ninyo o napapanood po ninyo yung isang uh, uh, detractor ng mga charity vloggers, no? Si Attorney uh, Libayan, no? Siya yung pinakamatinding detractor talaga, o lumalaban o nagpapatigil ng pagvi-video ng uh, uh, mga tinutulungan at mga kababayan nating mga naghihirap, ano. At uh, hindi ko alam, actually, hindi ko alam kung uh, itong mga vloggers natin na ito ay uh, natakot lang o kay uh, Attorney Libayan o baka naman mm, sumakit ulo nila dahil siyempre yung mga followers ni Attorney Libayan ay binabash sila dahil ayaw nga nilang makakita ng mga taong uh, tinutulungan tapos ay binivideo. Now, ang sa akin naman, ano, Bakit kung talagang ano, kung talagang tumutulong ka, kung taos sa puso yung pagtulong mo, eh bakit ka magpapadala? Bakit ka matatakot na ipagpatuloy mo yung pagvi-video ng, na tumutulong ka sa ating mga kababayan? O baka naman kasi yung iyong pagtulong sa ating mga kababayan noon ay talagang, sabi nga eh, ginagawa mo lang para lumaki yung numbers of followers mo, no? Ito siguro yung ano, kumbaga ito yung moment of truth, no? Ito, dito natin malalaman, dito natin talaga matataya kung uh, itong mga sikat na vloggers na ito, lumaki na yung kanilang mga uh, followers na sinuportahan natin, sinare natin yung mga videos nila, ipinagtanggol natin sila sa kanilang mga detractors, gumagawa tayo ng video para suportahan sila, ipagtanggol yung kanilang uh, ginagawa, no? Eh, sa ngayon, hindi na sila gumagawa ng, tumigil na sila, no? Hindi, so hindi ko alam kung kas, ito ba ay na-realize nila na hindi tama yung ginagawa nilang pag-video ng uh, kanilang uh, tinutulungan, o baka naman natakot sila kay Attorney Libayan, o baka naman totoong sa kanilang puso, hindi totoo yung kanilang pagtulong. Yung kanilang pagtulong, kunwari, noon ay para lamang lumaki yung kanilang mga followers. Alin na talaga ang totoo, no? So ito yung, kumbaga, ito yung uh, hindi ko maubos maisip kung uh, bakit nila ihininto yung kanilang pagbi-video. O baka naman totoong sa kanilang puso, hindi totoo yung kanilang pagtulong. Yung kanilang pagtulong, kunwari, noon ay para lamang lumaki yung kanilang mga followers. Alin na talaga ang totoo, no? So ito yung, kumbaga, ito yung uh, hindi ko maubos maisip kung uh, bakit nila ihininto yung kanilang pagbi-video ng uh, mga tao na tinutulungan. O baka naman hindi na talaga sila tumutulong at talagang hininto na nila yung pagtulong dahil hindi naman talaga yun bukal sa kanilang puso. Hindi talaga yun yung kanilang uh, purpose in life, no, yung tumulong. Ang gusto lang talaga nila ay uh, gamitin yung mga kababayan nating mahihirap, katulad nga ng ginawa nila, no, sa kanilang paggawa ng mga video-video na tumutulong sila kuno, ay lumaki nga yung mga followers nila. Pero ang isang bagay, guys, isang bagay, no, na uh, tatandaan natin palagi, ang mga followers, no, hindi natin sila maloloko ng tuloy-tuloy. Grabe na, no? Napakalaki na ng mga subscribers nila, pero napakalaki ng difference. Kakaunti na lang, no? Kumbaga <laughs> kakarampot na lang yung mga nanonood sa kanila. Makikita mo yung mga Nagsishare ng kanilang mga videos. Kakaunti lang. Itong si ano, Katagumpay. Okay? Eh, isa ito sa mga uh, ginawan ko ng video para ipagtanggol kay Attorney Libayan, no? At uh, reaction video ito, no? Na pinagtanggol ko siya. <laughs> Sabi ko doon sa video na uh, siya ay uh, talaga namang tumutulong, kanyang ginawang pagtulong o pagbibigay ng helmet, no? Nung <laughs> time na yon ay isang klase ng charity. Well, malaking usapin kasi yung patungkol sa charity, no? Kung gusto ninyong panoorin yung videos ko, meron akong mga ginawa ng mga videos patungkol po dyan sa uh, charity. Okay? <laughs> Nakakatawa na nakakainis kasi. Nakakatawa na nakakainis kasi. Dahil pagkatapos nung ano, pinaniwala tayo na sila ay talagang uh, tutulong uh, sa ating mga kababayan na naghihirap, eh ayun. <laughs> Nung lumaki na yung kanilang mga ano followers, wala na, hindi na sila makikita na nagvi-video na tumutulong sila. Well, ito lang, ano, uh, siguro sasabihin ninyo, eh tama naman yung ginawa nila na paghinto uh, dun sa pag-upload ng mga videos na tumutulong sila. Well, hindi natin alam kung talaga bang tumutulong pa rin sila o talagang dahil wala na silang ina-upload, eh talagang wala na silang mga tinutulungan. Hindi natin alam yon. Ako rin, eh, siyempre, hindi ko alam. Pero para sa akin, no, dapat ituloy nila yung pagvi-video ng uh, uh, mga kababayan natin na tinutulungan nila. I-upload nila sa social media. Huwag kayong magpapadala doon sa detractor ninyo, no, na ipinaglalaban uh, na ito ang pagbi-video ng uh, ating mga kababayan, kababayan na tinutulungan ninyo ay hindi magandang uh, gawain dahil kesyo um, ibinababa daw natin yung uh, moral ng mga tao na yon, makakasira daw ito sa sa pagkatao nila, no? Uh, well, totoo ba? <laughs> Yan ang ay, ay ano, uh, siguro gawin natin na kasi kapag ka, ano, eh, eh balikan nyo na lang siguro yung mga videos ko, pauulitin ko lang yung mga sinabi ko nandun sa mga videos ko, eh, no? Uh, siguro check nyo na lang kung uh, papaano yung mga explanation ko doon patungkol po sa pagtulong. Si Attorney Libayan kasi ginagamit din niya kung minsan yung sinasabi sa Biblia na patungkol doon sa pagtulong, no? Uh, lalo na yung binanggit doon sa Matthew na hindi naman talaga fully naintindihan, no? Ulit, ulitin natin, nasaan na sila? Asan na yung ating mga hinahangaan, yung mga sinusuportahan ninyo na mga uh, charity vloggers, nasaan na sila? No? Hininto na nila yung pagtulong o hininto lang ba nila yung pagvi-video, pag-upload ng mga videos ng kanilang mga tinutulungan?
Alin kaya totoo? So, guys, uh, see you next time at uh, sana i-share po ninyo itong mga videos na ito. Ngayon, kung hindi pa po kayo naka-follow, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay uh, alam nyo na yun. So guys, mag-ingat po kayo. Paalam, muli po ako magbabalik upang magkwentuhan tayo. Ciao!